Hi guys, Dr. J sa YouTube, nagbabalik at TikTok sa TikTok. So, topic natin, ano ba yung mga drinks o pagkain na mataas ang antioxidants? And in relation to that, antioxidants are things or molecules na pwedeng mag-neutralize ng cancer cells. Because, pangatlo na po ang cancer sa most common morbidity. So, nauna dyan yung mga sakit sa puso, sa high blood. Pangalawa dyan, yung mga infeksyon, mga diabetes. Pangatlo po, ayan na, tumataas na po ang prevalence ng cancer. And pag sinabing cancer, papasok dyan yung mga antioxidants, yung mga ROS, reactive oxygen species. So, pag-uusapan natin, ano ba yung mga pwedeng kainin, pwedeng inumin para kahit papano manu-neutralize natin yung formation ng cancer cells or mababawasan natin yung damage sa mga normal cells natin. So, it's a good topic. So, pag-uusapan natin yan. And when we say cancers or damage ng cells, papasok dyan yung ROS, yung reactive oxygen species or yung mga oxygen radicals. Ito po yung nagiging dahilan kung bakit nasisira yung cells natin. At pag nasira siya, pwede po siyang hindi lang masira, no? Magbago yung cells na yan at pwedeng pagmulan ng cancer cells. So, dapat hindi po mataas ang level ng ROS natin, yung reactive oxygen species or mga oxygen radicals. Dapat mababa siya. On the other hand, dapat naman mataas naman ang ating antioxidants. So yung antioxidants, ito yung pangkontra naman doon sa oxygen radicals. Yung antioxidants, ito naman yung mga taga-rescue, mga scavenger. So kapag maraming sumisira sa atin, ito yung taga-rescue, ito yung superheroes, no? Yung mga antioxidants. Yung mga oxygen radicals, ito yung mga basura. So sinisira niya. So kailangan mabalanse natin. Mataas ang antioxidants level mo, mababa naman yung level ng mga oxygen radicals. In that way, mababawasan natin o maiiwasan natin na madamage yung ating cells.
So ano-ano ba yung mga bagay na pwedeng magtaas ng mga oxygen free radicals na yan? Ito yung mga basura. Number one, stress. Kapag ang araw-araw na ginagawa mo ay nai-stress ka na, tataas ang oxygen radicals mo. Second, illness. Kapag ikay nagkasakit, dinapuan ka ng impeksyon, naglagnat ka, ngayon usong dengue, maglalagnat, work-related, so tataas ang oxygen radicals. Smoking, too much alcohol, so ito po yung mga nagbibigay ng pagtaas ng oxygen radicals. Illness, so yan. On the other side, tsaka ano pa pala, addition, yung sobrang exposure sa sikat ng araw, yung sobrang init, tsaka sobrang pagod, yung overfatigue, tataas ang inyong oxygen radicals. So on the other hand, kailangan naman tumaas ang antioxidants mo. So basically, ang antioxidants natin, gumagawa tayo sa katawan natin ng sariling antioxidants. Pero kailangan din natin ng source ng antioxidants from the food or the drinks that we take. So kapag ikaw ay may regular exercise at nagkakaroon ka ng adequate hydration of fluid, it can somehow promote yung ating mga antioxidants. Pero may mga pagkain at drinks na mataas ang antioxidants. Unang-una sa drinks, ang pinakamataas na antioxidant base sa pag-aaral ay, hulaan ninyo, green tea. Green tea po ang may pinakamataas na antioxidant level. Okay? Second sa green tea ay red wine. Sunod sa red wine, white wine. And then, next dyan, ito na yung mga raspberry juice or cranberry juice. Pero bihira naman sa atin yung puro na cranberry. So, ang meron tayong readily available is the green tea, di ba? At yung ating red wine. So, mataas yung antioxidant level niya and it can somehow promote yung production ng more antioxidants at labanan yung mga oxygen radicals na yan. Sa pagkain naman, most na mataas ang antioxidants ay nanggagaling kung mataas ang level ng vitamin C, vitamin A, at vitamin E, selenium at zinc. So ito yung mga bagay na pag mataas yan sa pagkain, may antioxidant level yan. Actually, sa pagkain, ang superfood nga dyan ay broccoli. So make sure na laging may broccoli sa ref ninyo at ihahalo lang naman ninyo ito sa mga pagkain o salad. Broccoli, spinach, carrots.
Mataas po yan. Pagdating sa prutas, mataas po yung mga berry, mga raspberry, cranberry, pero wala pong ganyang prutas sa Pilipinas. So, hindi natin pwedeng maghanap ng ganyan. So, the mas economical way is yung sarili natin. So, ang meron sa atin, avocado, yung apple. So, ito po, matataas ang papaya. Mataas ang antioxidant level niya. So, remember po na we need to increase the antioxidant level and lower the oxygen-free radicals. In that way, mahirapang ma-damage yung ating cells. Pag hindi siya na-damage, we will live healthy. So, again, pag may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do, Dr. J?